Eh, may 20 ka bang bigas? Wala. Na bigas. Meron ba kayo? May 20 kayo, 20 pesos na bigas, isang kilo. Hello mga kabatang helmet! Siyempre, today is a very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel, please don't forget to click the subscribe button and <laughs> hiningalo ko. <laughs> So ayun mga kabatang helmet. Siyempre, today is a very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell, para lagi ko updated sa lahat ng mga inepala sinasawsaw namin ni Videographer. So ito mga batang helmet, dahil nga Easter Sunday ngayon mga batang helmet, syempre, babati muna ako sa inyo na Happy Easter. Happy Easter to all of you. <laughs> Alam niyo ba kung bakit ako hinihingal? Kasi tumakbo ako. Eh kasi, baka makita tayo ng mga kaanuhan. So ayun mga kabatang helmet, Easter Sunday ngayon. So, happy blessed Easter Sunday sa lahat. So sabi ko nga, gaya nga ng pinangako ko sa inyo, maghahanap tayo ng, di ba nga uso nga ang Easter egg hunting. Pero tayo ang hahanapin natin eh, Easter bigas hunting. What? Tignan natin kung meron tayong makikitang 20 pesos na bigas. Ready ready lahat ng mga 20 pesos ko. Siyempre, <laughs> pakyawin natin kung may makikita tayong 20 pesos na bigas. So tara, mga batang helmet, samahan niyo ako. So maghahanap tayo ng tindahan na may itinitindang bigas. Siyempre, number one na dyan yung palengke. Tingnan natin. Palengke tayo. And ang challenge natin dito mga kabatang helmet, makahanap tayo ng 20 pesos na bigas. At kung meron tayong mahanap na worth 20, papakyawin natin yon. Tapos, papamigay natin yon. Pero kung wala, yung 20 pesos na dala ko, ibibigay na lang natin dun sa nagtitinda ng bigas. So tara. <sighs> Ang Jonet nga lang. Kahit sari-sari store pa yan, oo. Yung tipong tindahan talaga. Tatanungin natin. <laughs> Good luck sa akin kung meron nagtitinda. So ito, binabaybay ko yung papuntang Pritil. Pritil Market.
Sana meron, no? Pag wala, edi okay lang. <laughs> Mamimigay tayo ng 20 pesos. Wala pa ako nakikitang bigasan. Ito hardware. <laughs> Ito kaya sa hardware. Pagbilan nga po, ano yun? Bigas nga. <laughs> And mega love shout out dun sa lahat ng mga gustong sumama dito sa ating Easter bigas hunting. Yes! Na nagkakahalaga dapat ng 20 pesos.
Eh? Eh? Eh?
Ah, sarado to.
Eh? Eh? Eh?
Ito yung malaking bigasan eh. Saan kaya tayo makakahanap mga batang helmet? Sana wag tayong mahopya.
Sa gramo, what's up sa mga real G na
So, andito na ako sa palengke ng Pritil. Mahanap tayo ng may nagtitinda ng bigas.
Wow!
Wala pa ako nakikita. <laughs>
Ay kaya hindi nadating si Jensen para ayaw ituloy.
Kasi nga, di ba nga, nasunog tong Pritil Market. So, nandito na rin sa kalsada yung mga ano, vendors. Asan kaya? Parang mahopya yata tayo ah. Parang walang bigasan dito ah. Ba't ganun? Halos sarado lahat ng mga ano, tindahan. Pero yung mga tindahan ng damit, bukas. Pero yung hinahanap nating tindahan, wala, sarado. Natin. Huh? Baka sa... Ito, itlog. Wala talaga. Kuya, saan dito titinda ng mga bigas?
Ay, bigas dito po sa kabila.
Ah, sa kabila.
Ito, meron na po dyan.
Ay, sige, thank you po. <laughs> Nagtanong tayo kay Kuya, bagong ligo. Tayo.
Dumarating sa palengke.
Ay, ito. Dito magtatanong tayo. Ay, kuya, pwede pong pagbilan. Meron po kayong 20. 20 bigas. 20 lang. 20 pesos. <laughs> Si Kuya, itsura ni Kuya mga kabatang helmet. Hello, te. Te, may 20 ka bang bigas? Wala. Ang mga batang helmet, wala. Ah, kuya. Ako na lang magbibigay ng 20 sa'yo. Oo. Uy, seryoso to. Kunin mo na, kuya. O, naiya si kuya mga batang helmet. Di niya kinuha yung 20 natin. So, dito, wala. <laughs> <laughs> So, wala si Kuya. Hanap tayo. Dito tayo.
Magkano to?
Kuya, pagbilan nga po.
81.
Ano nga po, 20 pesos na bigas. Meron ba kayo? May 20 kayo, 20 pesos na bigas, isang kilo.
Ah, wala.
Wala? O, shout out ka na lang. O, ako lang magbibigay ng 20 sa'yo. Bakit gusto kang batiin? Bakit gusto kang batiin?
Shoutout ka.
O, shout out. Tay, sa'yo ba to? O, dito na kayo bumili.
Mamimili lang.
Ano, mamimili ka?
Mm.
<laughs> Dito ka ba lagi namimili, tay?
<laughs> Minsan lang 'pag nagawi.
Ay, minsan lang. Wala talagang 20 pesos na bigas.
Meron naman, ah.
Meron.
Oo.
Saan ako makakabili nun?
Kay ano, dun kay BBM, dun sa Kadiwa.
Layo naman nun, tay.
<laughs> Sa ngayon wala pa, hindi natin makukuha bigla-biglaan 'yan.
Hindi, dito sa atin. Sa Pritil, wala. O, dahil si Kuya na lang binigyan natin ng 20 dahil <laughs> thank you po.
Walang problema.
So, hanap tayo. Hanap tayo, mga batang helmet. O, di ba? Sabi nga ni Kuya, meron daw sa Kadiwa. Pero, yung Kadiwa ba is accessible ba sa lahat, mga kabatang helmet? Yan yung tanong. Lahat ba? Pwedeng makabili doon. So, tay, pwede ba magtanong?
Ay, ma'am. Opo.
Tay, saan ba makabili dito ng 20 pesos na bigas?
Ay, malabo po ma'am sa patak ng ulan na taga roto.
Bakit?
Eh,
Wala ba dito sa Pritil?
1/4.
1/4. Pero isang kilo.
ay, ano po, may 60, may 65, may 50.
Ba, may gusto po kayong batiin.
Ba?
May gusto kayong batiin. O, tayo ka na magbibigay sa'yo ng 20.
<laughs> Wala po mabibiling bigas yan, ma'am eh.
<laughs> Candy, tayo.
Ah, hindi. Thank you.
Ingat tayo. Thank you po. So, ayan mga kabatang helmet. So, dito, wala nang. Dito na ng bigas. Talaga, ay, ito dito. Dito tayo kay nanay. Ay. Pero, pwede po makabili ng 20 pesos na bigas?
20 pesos?
Opo.
Hindi ko alam kung may 20 pesos akong bigas.
Well, meron po ba kayo?
Wala.
Wala? O, nay, ako na lang magbibigay ng 20.
Ha?
Oo. <laughs>
Bakit?
Sige.
Hindi nga.
Opo, para po sa inyo kasi wala po akong mahanap na 20 pesos na bigas. Ako lang magbibigay.
Hindi ko pwede tanggapin yan kasi mas maraming nangangailangan sa akin.
Bakit?
Doon mo bigay.
Ganun. Ay, kayo po, ate. Ay, hindi na tanggapin. Pero salamat, Nay, ha. Pero dito walang 20 talaga.
Wala. Wala ka na mabibiling 20 rito.
Ah, sige. Wala na, Nay.
Oo, pamahal ng pamahal eh.
Eh, Nay, ikaw ba? Ano bang binili mo? Magkano yan?
Kukoyo.
Magkano yung ganyan?
64.
Magkano binili mo ngayon?
Tangkaban.
Wow, isang kaban.
Oh my
Magkano yung pag isang kaban?
Ba't ka naghahanap ng 20 pesos?
God.
Ha, Nay?
Ba't ka naghahanap ng 20 pesos?
Vlogger ata to eh. Vlogger eh.
<laughs>
Oo, vlogger siya.
Obvious.
Oo, oh, dito kayo bumili, ah. Ano ba pangalan tindahan mo, Nay?
Antonio's Grains.
Retail Market.
O, ayan mga kabatang helmet, Antonio's Grains Retail Market. Sa Bukana lang si nanay, harap po ng ano, ng Nicolas Zamora. Ayan, thank you na, bibigay ko sa nangangailangan. O, ayan, paparamihin natin to. So dito tayo mga kabatang helmet. So wala talaga akong mahanap na 20 pesos na bigas na parang pang isang kilo. Kaya talagang malabo. Yung sana sabi ni kuya kanina nakadiwa, yung mga suki kong tricycle. Oh. Yung sinasabi ni kuya kanina na kadiwa, hindi natin alam yun mga kabatang helmet if accessible yun sa lahat. And ako sa tanang buhay ko, wala talaga akong nakita. Kahit sa probinsya, wala pa akong nakikita. Wala talaga akong mahanap na nagtitinda ng 20 pesos sa bigas. Pero tingnan natin, sa ibang lugar may mahanap tayo. Pero sa ngayon dito sa Tondo ha, Pritil Market sa may Tondo, walang 20 pesos sa bigas. So ayan mga kabatang helmet, wala talaga tayong <laughs> nakitang 20 pesos sa bigas. Pero hindi ko lang alam doon sa ibang mga sarado. Pero base na rin sa mga sinabi nila ate doon, wala daw talaga. Malabo tayong makakuha. So konti lang yung nabigyan natin ng 20. <laughs> Pero yung mga batang helmet ah, just comment down below kung ano masasabi nyo regarding dito sa challenge na to. Kasi talagang mahuhulog tayo dito. Kasi sa ngayon, kailangan talaga ng mga kababayan natin yung ganyang kamura na bigas. Sakay na tayo. <laughs> So ayan mga kabatang helmet, tapos na tayong mag palengke tour dito sa Pritil Market. So sumakay na tayo ng jeep. Tatanong na lang natin si tatay. Tay, pwede po magtanong? May 20 pesos na bigas pa po ba?
Ah?
20 pesos na bigas?
20 pesos bigas?
Ah. Saan ba ako pwedeng makabili niyan?
20 pesos na bigas, ang kilo?
Oh, isang kilo, 20.
Wala.
<laughs> Wala. So ito mga bata helmet, magbabayad muna tayo kay tatay. O tay, ako na lang po magbibigay ng 20. Huwag niyo na suklian. What? <laughs> So ayun mga batang helmet ha. Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay, nag-helmet din ang buhok niya. Keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Sana mapuno kami. Walang laman yung ano. Matumal ba ngayon, tay? Matumal ngayon. So dapat mapuno si tatay. Para naman ano, makaboundary.